Gusto mo ba? Parang ang nipis niya, no? O sakto. Kita mo yung taba niya, oh. Ayan nga yun, girl. Ang ganda. Hello, hello. Good day, mga sisi. Monday morning. Tignan nyo, busy-busy na naman itong kasama ko. Ang daming order ngayon. Pati sa kabila maraming order. Tignan nyo. Busy ngayong Monday. Ito, ang dami niyang order, oh. Hindi pa niya napapackage yan. Ayusin. Ba't hindi mo pa siya inaayos, be?
Lang, binagod ni Papa ng uno.
Ah, gumagawa, ah, gumagawa pa pala siya ng waybill. Ang daming order, no? Akala nyo lang po wala akong ginagawa. <laughs> Tapos na kasi ako. eleven na. Natapos ko naman agad ng order ko. Medyo marami din. Nagpapahinga lang ako kasi baka mamaya may uutos na naman yung amo ko sa atin. Tignan nyo kung gaano yung karami order nila. Clarissa, hindi ka pa kakain. Dami niyong order, ah. Ah? Pangilan mo na yan?
Alam ko.
Sige na, mag-package ka lang dyan. Isa din to, oh. Mukhang kawawa. Mukha ka namang kawawa dyan, be. Meron tayong another parcel dito mga sis na dumating. In-order ko to, hindi para sa akin, para kay Lolo Harry nyo. Gusto ko siya yung mag-unbox nito, siya yung magbukas nitong parcel na to. Tignan natin yung reaction niya. Magagamit niya to araw-araw and for daily use niya to mga sis. Dalawa lang naman to, hindi naman masyadong marami. fifty-five pesos lang naman to mga sis. Samahan niyo muna kami. May hahanapin muna kami kasi ang daming nag-restock na mga knitted. Kita nyo dito nilagay na nila sa loob, oh. Ang daming nag-restock na knitted, meron na naman bago. Kaya naloloka ang sisi nyo kasi panay upload ng upload simula pa nung nakaraan. Hanapin mo yung six three two. Meron kasi akong isang damit na tinabi. Tapos nagulat na lang ako pagpasok ko, wala na dun, may kumuha. Maganda kasi siya. six three two girl. Alam ko dito yung nakalagay eh. Sa kabila. Nag-restock na nga siya. Ito, di pa dito yun. Ayan, si Joanna kasi. Ayan, girl, oh. Oh, di ba?
Ito, green?
Oo. Ano ba magandang kulay? Maganda kasi yan mga sis. Mura lang siya. one forty lang siya. Yung tinabi ko niyan, yung kulay, ayun oh. Yung parang coffee na yun. Kinuha. Ewan ko kung sino kumuha. Maganda ba yung green?
Ito natin.
Siya na magmo-model.
Ano po?
Maganda kasi yan. Ang daming ang bago, oh. Doon pa sa kabilang room. Meron din. Oh, di ba? Ayan nga yun, girl. Ang ganda.
Makapal.
Makapal nga siya eh. Yan, di ba? Ang ganda din ng kulay. Bet mo?
Hmm.
May share pala ako mga sis. Kanina kasi pagpasok namin, hindi ko alam na nandito na pala si Ana. Kung natatandaan niyo siya, dati ko siyang kasama dito. Nag-leave siya kasi buntis siya. Ngayon kakabalik niya lang. And meron siyang pasalubong sa atin mga sis, look. Galing pa tong Pangasinan. Pork chicharon mga sis. Ang sarap nitong chicharon, no? Partner yan sa may maanghang na suka, di ba? Kita mo yung taba niya, oh. Thank you kay Ana na nagdala ng pasalubong. Buti naalala niya tayo mga sis. Etong kasama ko dito, hindi ako naaalala padala ng pasalubong eh.
Sabi mo, saan na lang pupunta?
Tawa-tawa lang. Ayan, ganyan lang siya. Pasalubong mo. Buksan mo muna. I-post mo muna yan.
Mamaya na sa bahay buksan.
Ngayon na.
Sino?
Titignan nga natin. <laughs>
Puma.
Maganda. Hindi ka na nakita. Gusto mo ba? Parang ang nipis niya, no? O sakto lang.
Ito lang yung manipis.
Di ba? Sinuot na. Yan, wala ka. Pero see-through siya masyado, no?
Hindi, sakto lang yan.
Okay na yan.